Mga boss, welcome muli dito sa aking channel. So ngayon mga boss, pag-usapan naman natin ang comment ng ating kaibigan na si
Robert Ortiga. Ang sabi niya, salamat sa advice kuya, tanong ko lang, di po ba makabawas ng sangla kapag may hinang na ang isang bracelet kung sakaling ipahinang? Salamat po.
Ayun mga boss, ang tanong ni Boss Robert Ortiga. Pag-usapan natin mga boss ang kanyang tanong sa atin na kung makabawas ba daw sa sangla ang alahas kapag meron na itong hinang. Sasagutin ko po yan mga boss, pero bago ang lahat, anyayahan muna kitang mag-subscribe dito sa channel ko. Kung ikaw ay mayroong katanungan, ah, mag-comment ka lang dyan sa baba at pag-usapan natin ang iyong katanungan dito sa ating channel na Usapang Alahas.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Yun nga mga boss ang tanong ni Robert Ortiga na ang sagot ko po dyan mga boss ay depende po yan sa mga alahas na inyong isinangla kung yan ay nahinangan. Tapos normal lang naman na ang ating alahas kapag ito ay naputol, napatid, ay atin po yang pahinangan. Kagaya po sa aking naging experience mga boss, yung hikaw ng misis ko ay naputol po yung tusok doon sa kanyang hikaw, nahinangan ko siya. Tapos naisangla naman namin at yung nagiging uh, presyuhan doon sa sangla, wala, mang, wala namang nagbago kasi alam naman nila na normal lang naman talaga na magkaroon ng hinang ang isang alahas na nasira or napatid. Meron lang kasing ibang mga boss na yung ibang mga pawn shop talagang nagkakaroon ng hinala o isipin na yung alahas na isinas-, isinasangla sa kanila ay merong hinang. Yung iba kasi mga boss, merong uh, mga, bigyan ko kayo ng mga, pakitaan ko kayo ng mga picture lang na maaari na ginagawaan ng remedyo ng ibang mga may ginagawang kalukuhan doon sa ibang mga alahas. Uh, hinihinangan po nila ang loob, kaya kamukha ng mga, kagaya ng mga Cartier, yung mga hikaw na halo yung loob, mga I D bracelet na halo ang loob. Yung iba mga boss, uh, nilalagyan nila ng hinang yung loob noon, tapos tatakpan ulit yung I D bracelet halimbawa, tatakpan ulit po yan. Tapos para pag ikiniskis doon sa bato, wala pong makikita na uh, hinang na inilagay. Pero ang hinang nun mga boss ay nandoon lang sa loob ng mga I D bracelet or ng banggel. Doon po nilalagay yung ibang hinang para lang po ang purpose ng ibang mga gumagawa ng kalokohan na ganun ay mapabigat lang po ang alahas kapag isinangla nila, magkaroon po ng dagdag na timbang. Pero ang ibang mga, uh, mga pawn shop mga boss ay kaya ang ginagawa nila, yung mga ganong yari na mga halo ay binubutasan na po nila yan, tinitingnan po nila ang loob, binubutasan po ng konti, tinitignan, tinitignan po nila ang loob, baka sakali na meron silang uh, makita doon na inilagay na kung ano-ano lang. Kasi yung iba mga boss nilalagyan ng palaman na silver o kaya tanso para lang bumigat lang po yung naturang alahas. Pero ilan lang naman mga boss ang gumagawa ng mga ganyan mga boss, may mga kalokohan na ganyan, ng ibang mga uh, na gumagawa lang ng alahas, mga talagang trip lang nila na uh, meron silang alahas na magaan, tapos pabibigatin nila, lalagyan po ng kung ano-ano palaman sa loob, tapos tsaka nila isasangla. Kaya po yung ibang mga sanglaan mga boss ay wais na. Uh, binubutasan na talaga nila yan ng bahagya doon sa likodan, tapos tsaka pinapatakan ng asido para malaman po nila na kung yung alahas po ba na isinangla sa kanila ay merong ginagawang kalokohan doon sa loob na kung saan kapag ikiniskis sa bato at nilagyan ng acid yung ibabaw ay gold pa rin ang lalabas. Pero yung loob pala nun mayroong palaman na silver o kaya ibang metal para lang bumigat sa pagtimbang kapag iyon ay isinangla. Pero kung normal lang na hinang mga boss, wala pong problema yan kasi ako po naging experience ko rin uh, ang magsangla ng hikaw na meron naman siyang hinang. Yung hinang po sa pangtusok mga boss o kaya sa mga bracelet na naputol, normal lang po yan. Uh, huwag lang po yung masyadong garapal na talagang mayroong tinatawag na sinasadya na talaga na hinihinangan para lang po mapabigat. Yun po, sana mga boss ay nakatulong ang aking uh, na-share na sagot doon kay Boss Robert Ortiga na kung saan ay nakabawas ba daw sa pagsangla yung uh, alahas na merong hinang. Ay, kasi yung kanya daw ano yata, yung bracelet ay meron pati, tas balak niya ipahinang, baka daw pag isinangla ay uh, nababawasan or mabawasan ang presyo siguro, ang yun ang ibig siyang sabihin. Uh, sa amin pong naging experience mago, sa akin naging experience ay wala namang naging problema doon sa hikaw na naputol yung tusok niya. Uh, naisangla naman po namin ng uh, maayos naman po ang presyo, wala naman pong uh, ibinawas. Yun lang mga boss, sana nakatulong ang simple kong paliwanag sa tanong sa atin ni Boss uh, Robert Ortiga. At so kung bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko kayo mag-subscribe dahil marami pa po kayong matutunan dito sa aking channel na Usapang Alahas. Mag-comment lang kayo dyan sa baba at sasagutin ko po yan. Pag-usapan natin dito sa aking channel na Usapang Alahas. Kaya mga boss, salamat.